Welcome to my vlog, Mulawin Loft Update. Mga kalodi, nandito po ako ngayon mga kalodi. Mga kalodi, nandito po ako ngayon mga kalodi, magpapakain tayo ng mga kalapati natin mga kalodi. Pakainin natin mga kalodi. Habang maaga pa mga kalodi. Ano sila mga kalodi sa taas oh. Ang dami, mga kalodi, ang dami no. Ano sila mga kalodi. No. Pababayaan sila mga kalodi. No. Pakainin natin sila para makondisyon sila mga kalodi. Ito, mga kalodi, papakainin sila mga kalodi. Yun mga kalodi. Mga kalodi. Babaan naman sila mga kalodi. Ayun na. Kain muna tayo ng ating mga warrior mga kalodi. Ayan mga kalodi. No? Mga gutom mga ating mga warrior mga kalodi. Ito, ito, ito. Ayun o. Food trip sila mga kalodi. May mga warrior natin. Ano, mga babae sila mga kalodi. Mga kalodi. No? Ayan na mga kalodi. Babaan na. Food trip sila mga kalodi. Food trip mga kalodi.
Wawin!
Wawin. Kagigising po si Teyang. Kagigising na po. Yan po yung anak ko. Ano, ano, ano. Wawawin.
Wawin!
Wawawin.
Wawin!
MULAWIN Loft.
Mulawin Loft!
Mga kalodi. Mga kalodi mga kalodi. Kakain na tayo mga kalodi, mga warrior natin mga kalodi. Ano pa yan? Enerton pa yung mga kalodi. Ano? Wawawin.
Wawin!
Lapit kayo. Wawawin.
Wawin!
MULAWIN Loft.
Mulawin Loft!
Pakisubscribe na po.
Yun alam.
Wawawin. Lapit kayo.
Wawin!
MULAWIN Loft. Lapit kayo, lapit.
Mulawin Loft!
Ay mga kalodi, yan si Teyang mga kalodi. Napaka yung mga warrior natin mga kalodi. Ayan. Yung mga iba mga kalodi oh. Food trip ngayon mga natin, mga young bird, mga warrior natin. Ayan. Yung mga kalodi, mga ibon natin mga kalodi. Pakain mo tayo. Ayan.
Kain na mga kalodi, mga warrior. Kain na, food trip mga warrior natin mga kalodi. Yung condition natin dahil isasaya sa derby race yung mga yan mga kalodi. Hindi natin alagaan ng mabuti yan, yung condition natin. Ayan mga kalodi, food trip sila mga kalodi. Sila, sila. Mga kalodi, paano? Ang dami mga kalodi. Kainan na mga kalodi. Huwag mulin. Lumaltras ka dito. Mga kalodi. Nabugaw sila mga kalodi, lumipad. Pero bababa, babalik ko yan. Mga gutom yan mga kalodi. Ayan mga kalodi. Babaan na mga kalodi. Dami mga kalodi. May inakay para sa ilalim mga kalodi. May inakay para. Ano? Kainan na mga ating mga warrior mga kalodi. Mga kalodi, nag-aaway pa dito sa kalodi sa loob. Oh. Kainan sila mga warrior mga kalodi. Mga young bird sila, tas mga kalodi. Ano, mga young bird natin mga kalodi. Baba na kayo, baba. Mga kalodi. Kainan na mga kalodi, mga warrior. Kainan. Ano, kainan na mga. Ano? Oh. Ha? Ano? Oh. Kainan sila mga kalodi. Ano? Ayun, kainan sila mga kalodi. Food trip mga kalodi. Kainan sila mga kalodi. Mga kalapati. Food trip mga kalodi, mga ibon natin mga kalodi. Yan, oh, yun, si White Eye, ano, Butterfly White. Ayun mga kalodi, yung mga warrior natin mga kalodi. Yun, isa na yun, yung malapit na mga kalodi, yun, ano. Ang layo ng aking sa kalodi, Batangas na sa Laguna mga kalodi. Hanggang dito na mga kalodi, ang aking mga vlog ngayon kalodi. Mulawin Vlog update. Sana lagi mong suportahan at subscribe ang aming ano, YouTube channel mga kalodi. Malaking tulong na po sa amin yun. Subscribe naman po mga kalodi. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po mga kalodi. Abangan ang susunod na videos. Paalam po.